Sa bawat dakilang pinuno, may isang henyo sa likod ng kanilang tagumpay. Para kay Emperor Augustus ng Roma, ang henyong iyon ay si Marcus Vipsanius Agrippa. Sino nga ba ang aninong ito na humubog sa isa sa pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan? Siya ang utak sa likod ng mga matagumpay na labanan sa dagat, ang arkitekto ng mga iconic na estruktura tulad ng orihinal na Pantheon, at ang matalik na kaibigan ni Augustus. Ang kanyang galing sa militar at engineering ang nagpatatag sa kapangyarihan ni Augustus at nagbigay daan sa Pax Romana, isang panahon ng kapayapaan at kasaganaan. Samahan ninyo kaming tuklasin ang buhay ng isang taong madalas ay nalilimutan ng kasaysayan, pero ang kanyang mga ambag ay nananatiling nakatayo hanggang ngayon. Kilalanin natin ang tunay na kapangyarihan sa likod ng trono. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento mula sa kasaysayan.